So ayan guys, nandito tayo sa bukid ulit. Tapos update natin to mga sitaw. Ang dami ng bunga ulit to. Ayan, ito yung mga bagong tanim ng sitaw. Dito na tayo mag-harvest ngayon. Tapos dito sa likod ko, ito na yung mga ampalaya. Wait, iikot na lang natin ang camera. Ayan o, mga ampalaya. Napa- nabalaga na. Hanggang doon. Ganda. Ayan yung mga talong. At kasama ko ngayon si Miro. Ayan si Miro. Mamimitas kami ng sitaw. Lalaki, hahaba. Ito niya. Gaano kahaba yan. Grabing haba. Oh. Kita haba.
Kasama ko nga dyan yung kapatid ko at yung pamangkin kong makulit na nag-harvest ng sitaw. Natutuwa nga ako dyan at itong variety pala ng sitaw na to ay napakahaba. Pangalawa ang harvest na ito kasi nung unang harvest ay hindi ko nasamahan si mama. Kaya hindi ko na nakuhanan ng video. Habang nag-harvest kami, yung makulit kong pamangkin ay ayan, patakbo-takbo sa gulayan. Mamaya ay pihadong magmamaoy na naman yan. At maya-maya nga ay sumunod na sa amin si Papa para tingnan kung tama yung ginagawa naming pag-harvest. May lakad yan sila nila Mama papuntang Sablayan, hinihintay lang nila yung tita ko. Hindi ko nga rin ina-expect na maaabutan ko pa sila dito sa bukid dahil napakaaga ng mga yung umalis sa bahay. Pagkatapos nga naming mag-harvest ay itinali na namin yung mga sitaw. Ang balak ko kasi dyan ay idaan na kay Ate Sharon pag pauwi kami. Madadaanan na kasi namin yung tindahan niya pag pauwi kami sa bahay galing dito sa bukid. At yung batang makulit nga ay nakikimeron-meron din habang nagtatali kami. At pagkatapos ngang maitali ay ibinandel na rin ng kapatid ko yan. At ang susunod naman naming haharvestin ngayon yung maiikling sitaw.
Ayan si Miro. Si Miro kulit.
Habang nag-harvest nga kami ay kung ano-ano din ang hinaharvest nitong batang makulit.
Hi! Hi, Miraculette! Show it to the camera.
At ito nga yung sunod naming itatali ngayon bago kami umuwi. At ito na nga yung na-harvest namin na maliliit na sitaw.